Ang bakbakan sa pagitan ni Shin at Lu laban dito sa isa sa pinakamatibay na miyembro ng Death Row inmate na si Saw ang siyang gigising sa natutulog na ability ng dalawang miyembro ng Sakamoto family. Ang bagong kakayanan na maa-unlock ni Shin at ang madedevelop naman na teknik ni Lu Xiaotang ang mas magpapalakas pa sa dalawang karakter na to. Lahat ng yan ay ating tatalakayin dito sa chapters 39, 40 at 41 o ang full fight review ng bakbakang Shin Asakura at Lu Xiaotang laban dito sa nag-iisang death row inmate na si Saw. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang nagiinit na bakbakan ng ating masasaksihan. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go! Sa pagsisimula ng chapter ay mamamata ang nagsasanay dito etong si Sakamoto sa tulong netong si Hisuke. Habang etong sina Shin at Lu naman ay nagtungo sa kalapit na Home Depot para bumili ng materyales na gagamitin sa pagpapatibay ng exterior ng tindahang Sakamoto. At dito nga sa gitna ng ginagawang pagsalo ni Sakamoto ng mga balang galing sa ricochet shots ni Hisuke, gamit lang ang chopsticks which is talaga namang nakakamangha, ay bigla na lang nagpakita dito etong si Nagumo mula sa solo hunting na ginagawa niya sa mga serial killer. Sa pagbisita niya sa ating bida ay napag-alaman niya yung sitwasyon ni Sakamoto patungkol sa mga serial killers na hinire ni Slar. At alam niya na kapag maipit dito si Taba ay gagawa ito ng mga hakbang para labanan yung mga takas na inmates. Kaya naman dito ay diniscourage ni Nagumo si Sakamoto para huwag gawin yung bagay na yon since nakatutok na nga daw ang order sa kaso na to. Pero bagamat nalaman na ng ating bida na nakamatsyag na pala ang order ay hindi pa rin ito kumbinsido sa kagustuhang pagpigil sa kanya ni Nagumo. Dahil anito ay may mga impormasyon siyang kailangang malaman patungkol kay Slar at naipangako niya rin sa asawa niyang si Aoi na gagawin niya ang lahat para matanggal yung bounty na to sa kanya. However mga idol, sa pagkakataon na to, instead nga na magbiro dito si Nagumo katulad sa mga previous chapter ay seryoso itong nagtapat sa ating bida, lalo pat matagal na silang magkakilala. Dito ay ipinakita ni Nagumo ang kopya ng target list na kasalukuyang hawak ngayon ng apat na serial killers. At makikitang na-shock nga dito si Taba dahil sa baba ng threat level niya, in which ay nasa B-rank lang siya dito, habang etong mga active members ng order na katulad ni Nagumo, Shishiba at Osaragi ay nasa S-rank threats. Well, hindi naman talaga dito balak ni Nagumo na i-brag ang legendary hitman. Pero dahil sa sitwasyon na to, lalo pat 5 years na rin mula nang nag-retired si Sakamoto, ay ipinapakita lang na ganito na rin siya siguro kahina ngayon. Sa kabilang banda naman, habang namimili ng supplies etong sina Shin at Lu, ay napadaan sila saglit para makipagkulitan sa mga tutang nakadisplay. Subalit despite nga sa napaka-cute na mga asong nandun, eh sinabi nga dito ni Shin na sa tingin niya ay hindi nga daw sila dapat magsayang ng oras sa mga ganitong bagay. Na kung gusto nilang makatulong kay Sakamoto, lalo pat sa kabila ng mga nalaman nila kay Wutang patungkol sa mga death row inmates, ay dapat nga din daw sila gumawa ng paraan para maging mas malakas pa. Dito ay bigla na lang nagsitahulan at umalulong ang mga asong nandun, na as if eh para bang may nakita itong kakaibang nilalang.
Sa paglingon ni Shin sa likod niya, eh nakita niya dito ang isang lalaki na tumatawa, kung saan ay sinabihan pa nito yung kaharap nitong aso na mga stupid creatures nga daw ang mga ito. Bali yung lalaki na to ay nakilala natin bilang si Saw, na isa sa apat na death row inmates during netong nakaraang video natin na siya palang tunay na rason kung bakit nagsimulang umalulong yung mga asong to. Dito ay agad na nagpakilala etong si Saw bilang isang dating militar, isang sundalo na nasaksihan ang pagkamatay ng maraming tao sa napakaboring na pamamaraan. At sa isip niya na ang walang kabuluhan at mabilisang pagkamatay ay parang isang basura, na dapat nga daw ang final moment ng isang tao ay parang isang drama. Kaya naman ay bago niya nga daw patayin si Sakamoto ay dapat daw muna nito masaksihan kung paano niya uubusin ang mga taong malapit sa kanya. Para nga daw magkaroon pa ng thrill ang pagtapos niyang yon sa buhay ng ating bida. So bago pa man maiproseso ni Shin ang mga narinig niya ay bigla na lang humagupit at tumama sa tagiliran ni Shin ang isang palakol na nakapagpatalsik sa clairvoyant patungo sa shelves na malapit lang sa kanila. Pangmamaliit pang sinabi dito ni Saw na dapat ay hindi nga daw siya nag-aaksaya ng oras sa mga side characters at ang gusto niya nga lang ay rumekta sa pangunahing putahe na si Sakamoto. Mula naman dito sa nag-uusok na kinatalsikan ni Shin, eh bigla na lang lumipad papunta kay Saw ang isang crowbar kung saan ay napag-alaman nating nakasurvive ang clairvoyant mula sa atake na yon. Nasorpresa naman dito etong si Saw dahil sa bilis ng reflexes ni Shin para masalag yung atake niyang yon. Nasorpresa nga din dito ang dalawa nang banggitin ni Saw yung mga pangalan nila, lalo pat nang isiniwalat nito na etong sina Lu at Shin ay nasa C at D rank target sa listahang hawak niya. Bale ay makikita dito yung naging reaksyon netong si Shin katulad ng naging reaksyon kanina ni Sakamoto sa sinabi ni Nagumo. Pero mas matindi pa nga dito yung tama nito kay Shin na despite sa pagiging former assassin at idagdag pa ang pagkakaroon ng superhuman ability ay mas mababa ang rank threat niya kumpara kay Lu na nagiging banta lang ito kapag nalalasing. Dahil dito sa ranking nito, eh bigla itong nakapagpa-trigger sa dalawa para patunayan ang kani-kanilang potensyal, lalo na nga etong si Shin kung saan ay naiwasan niya ang unang pag-atake ni Saw at nagawa niya pang patamaan ng isang matinding counter kick sa panga ang kalaban. Sinabi nga dito ni Shin na pagkatapos niya nga daw lumpuhin etong si Saw, eh dapat nga din daw nitong ayusin yung ranking system niya sa listahan na yan. Dito ay bigla na lang tumindi yung bloodlust na naramdaman ni Shin kay Saw at dahil sa medyo na-impress etong si Saw sa tibay ni Shin ay inoferan niya ang clairvoyant na gagawin niya nga daw na mas interesting yung magiging pagkamatay nito. At nang akmang babasahin na ni Shin yung nasa isip ni Saw ay isang nakakapanglumong aura ang naramdaman niya. At sa pagbato nga nito ng palakol na may tali ay makikitang nahati yung kisame ng establishment dahil sa bigat ng ataking ginawa ni Saw. Dito ay makikitang bahagya pang nasasabayan ni Shin at Lu ang bawat pagkilos ni Saw. At sa patuloy na rampage na ginagawa ng inmate mula sa mga atake niya ay narealize dito ni Shin na dahil sa sobrang itim at labo ng thoughts netong si Saw ay mas nahihirapan siyang basahin yung bawat pag-atake ng kalaban. Maya-maya pa'y bigla ulit sumulpot yung weapon ni Saw dahilan para umilag ulit ang dalawa. Pero dahil sa kagustuhang protektahan ni Shin si Lu ay inabot siya dito mula sa likod.
Sa pag-aakala dito ni Saw na kontrolado niya ang sitwasyon, lalo pat nakahandusay na lang si Shin, ay ipinaalala naman dito ng dalawa na hindi sila dapat maliitin. Dito ay agad na kumilos etong si Lu para iligtas si Shin sa pamamagitan ng paggamit niya ng nail gun na nagawa niyang barilin sa hita at tagiliran etong si Saw. At habang sa likod naman ay pinasegundahan ni Shin ang naunang pag-atake ni Lu sa pamamagitan ng body spray at lighter, dahilan para masilaban niya ito rekta sa mukha. Unfortunately para sa dalawa ay beyond natural yung durability ng katawan netong si Saw at parang dumi lang na ipinagpag nito yung ginawang pagbuga ni Shin ng apoy sa mukha niya. Dito ay gumanti ito sa pamamagitan ng paglikha ng sarili niyang bersyon ng paggawa ng apoy, in which ay sinadya niyang patamaan ng palakol yung gas canister na nasa likod mismo netong sina Shin at Lu at nag-cause ito ng napakalaking pagsabog. Dito ay makikitang sinadya ni Lu na itulak etong si Shin para maiwasan na matamaan ng mga lumilipad na debris galing sa pagsabog na yon at pagkatapos nga ay tila ba nawalan ito ng malay. Dahil sa nangyari na to ay bahagya pang sinisi ni Shin ang sarili sapagkat anito ay hindi nga daw mangyayari to kung mas malakas lang sana siya kaysa sa lagay niya ngayon. Naitanong naman ni Shin sa sarili kung ano nga ba daw ang gagawin niya at hindi rin po pwedeng hayaan niya si Lu na mamatay. Sa patuloy na pagmamaliit ni Saw sa clairvoyant ay nabanggit nito na ang mabilisang pagpatay dito kay Shin at Lu ay siya rin namang magpapabilis sa kanya para mapuntahan ang lugar ni Sakamoto at maumpisan din niya ang pagpaslang sa buong pamilya nito. At sa akmang pagwasiwas dito ni Saw sa palakol niya rekta kay Shin ay nailipat dito yung eksena kay Sakamoto in which ay ini-enjoy nito yung break time kasama ni Hisuke. Bali dito ay nagtataka ang dalawa dahil sa hindi pa daw nakakabalik etong sina Shin at Lu habang napag-uusapan din nila yung potensyal ni Shin bilang dating assassin. Dito ay nabanggit ni Sakamoto na bagamat hindi pa nga daw ganun kahinog si Shin sa pakikipaglaban, eh kapag dumaan nga daw ang oras ng kagipitan ay dito nga daw masusubukan ang tunay nitong kakayanan. Makikita ditong parang nakinig lang eto si Shin sa mga sinabi ni Sakamoto mula sa malayo dahil agad niya itong naalala. Sa bilis ng mga pangyayari ay nagawa niya ding maiwasan yung ataking ginawa ni Saw kanina lang, na ipinagtaka naman ni Saw kasi hindi niya alam kung paanong napunta sa likuran niya si Shin. Dito ay biglang nanibago etong si Saw sa aura ni Shin lalo na sa mga movement na ginagawa nito. At nang akmang iwawasiwas na ulit nito yung palakol na hawak niya ay tsaka naman hinawakan ni Shin yung braso niya, claiming na sinalagbad daw ni Shin yung gagawin niya bago pa man niya sana igalaw yung kamay niya na may hawak na palakol. Dito ay klinaro naman ni Shin yung mga bumabagabag kay Saw at malinaw niyang sinabi na nakikita niya nga daw ang hinaharap. Makikita nga dito ang napakabilis at napakatinding pagbigwas ni Shin sa iba't ibang parte ng katawan ni Saw. At mula dito na kahit saang anggulo pa manggaling etong si Saw, ay hindi lang basta-basta ni Shin nahihigitan yung speed ng inmate, kundi ay nakikita niya nga rin in advance ang mga mangyayari. Dito ay nagawang ibalagbag ni Shin etong si Saw sa pangalawang pagkakataon at dito nga rin na-reveal ni Shin na yung bloodlust na nakaharang sa utak nitong si Saw para hindi niya mabasa yung utak nito ay na-force niya para halukayin yung brain signal ng motor function ni Saw. So kung dati yung clairvoyancy niya ay on the spot niya mismo nalalaman yung gagawin ng isang tao, which is delay ng ilang tenth of a second sa mismong action, ngayon mga idol sa bago niyang ability na to ay nasa brain cell pa lang ito ng tao at hindi pa nagta-travel yung signal para maging action, ay dito niya na mismo ito nalalaman.
Dito ay isasagawa na sana ni Shin etong finishing blow na tatapos na sana dito kay Saw, subalit bigla namang bumigay etong buong katawan niya, in which ay hindi nito nakayanan yung overexertion ng bago niyang ability. Dahil sa pagka-frozen ng katawan niya ay nagawang mai-reverse ni Saw ang sitwasyon at nag-execute ito ng counter-attack sa pamamagitan ng pagpulupot ng tali papaikot sa katawan ni Shin. Dito ay makikitang bigla na lang may isang kamay na mahigpit na humablot sa mukha nitong si Saw mula sa likod bago pa man niya maituloy yung ataking gagawin niya sana kay Shin. Makikita ang napakalakas na pagtilapon ni Saw sa mga shelves at dahil tapos na nga magpakitang gilas dito si Shin Asakura ay oras naman ni Lu Xiaotang na mag-step in para protektahan ang pamilyang Sakamoto. So habang nagbabalagbagan kanina etong sina Shin at Saw ay nakuha nga dito ni Lu yung ethanol formula sa isang cabinet. At dahil na-reveal nga during netong Sugar Park arc na kapag na-intoxicate etong si Lu Xiaotang ay nagtra-transform ito sa pagiging Masters of Combat. Subalit dito ay napansin ni Shin na kakaibang level yung pagkalasing ni Lu na ngayon niya lang nakita. Dito ay makikitang sobrang bilis ng reaksyon ni Lu sa paghagis ni Saw ng sandata nito, in which ay sobrang dali niya din hinawakan yung lubid at saka niya ito hinila dahilan para magawa niyang tuhurin ng napakatindi yung mukha na itong si Saw. So bali titilapon pa sana dito yung inmate pero agad na hinawakan ito ni Lu sa buhok at dali-dali niya itong dinaganan at tinutukan pa ng kutsilyo sa leeg. Sinabi ni Lu na oras na nga daw para putulin yung mga daliri ni Saw mula sa bawat mga taong pinatay niya. Dito ay nagpamiglas pa si Saw, subalit gamit yung matulis na bahagi ng kutsilyo ay mabilis naman itong itinarak ni Lu sa mismong braso ng kalaban at sinabi niya pang sino nga ba daw ang nagbigay ng permiso para gumalaw siya. Bali ang dati matibay at mayabang na si Saw na akala'y siya yung pinakamalakas sa apat na mga inmate, eh ngayon ay tila ba naging maamong tupa na nagmamakaawa. Subalit dito ay napakabigat ng aura netong si Lu at naitanong nito kung naawa ba rin ba daw ito sa mga taong nagmakaawa sa kanya. Dito ay narealize ni Saw na tila ba hindi siya makakatakas sa isang to, kung kaya't bigla itong tumakbo na para bang bahag ang buntot, na sinabi niyang hindi nga daw siya mamamatay sa ganitong pamamaraan, na ang bad ending ng buhay ng tao ay masaya lang kapag nangyayari ito sa ibang tao at hindi sa kanya. Bale ay hindi pa nga handa dito si Saw para mamatay sapagkat hindi pa ito satisfied sa mga ginagawa niyang panonorture ng iba. Pero dito nga sa kinakaharap niya ngayon na siya yung tinotorture ay tila ba nakakaramdam ito na hindi na siya safe sa mga oras na to. Dito ay makikitang nakaamba na nga etong si Shin kung saan eh sinabi niya na nababasa niya nga daw yung mga pinag-iisip na itong si Saw ngayon lang. At sa pinakahuling panel na to ay magkasabay na nagpakawala etong sina Shin at Lu ng kani-kanilang mga final blow para tuluyang tapusin na yung kahibangan netong isa sa mga death row inmates na si Saw. At dito na nagtapos yung chapters 39, 40 at 41 mga idol. Bale, abangan nyo lang yung susunod nating video na isa pa ring full fight, pero this time eh sa pagitan naman ito nitong sina Osaragi at Dump. At dito na din natin malalaman kung gaano nga ba talaga kalakas ang isang order member, in which ay full display nating makikita ang ability nitong si Osaragi. Bale, dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!